Magandang umaga mga mahal na kababayan, mga kapatid at sa lahat po ng mga nakapanonood po ng video ito. Kung umaga po, magandang umaga. Kung gabi, magandang gabi po sa iyo. Mahal na kababayan at mga um, kasama natin dyan. Kung gabi naman, magandang gabi. So ngayon po nagtataka ang karamihan. At siguro marami kasi nag-comment sa video ko na talagang English eh, ni Cristo daw ay talagang kulto. Dahil una, hindi kinikilala ng Iglesia ni Kristo na si Kristo ay Diyos. Diyos, di ba? Sa amin daw ay tao lang si Kristo. Tao lang. Yun kasi ang pinaka uh, pinaka pinagdidibatihan yung hindi nila matanggap yung aral na si Kristo ay tao na ipinapangaral sa Iglesia ni Kristo. So para mas madaling maintindihan at para madaling tanggapin ng lahat kung ano ba talaga ang tama si Kristo ba talaga ay Diyos o si Kristo talaga ay tao o ngayon ang pinakamagandang uh, ah, tanongin natin mismo si Kristo eh, sabi ng iba, e eh, paano matatanong yan? eh, na, ah, ando na sa langit si Kristo. Hindi, gagamitin po natin mga kababayan ang Biblia. Ganun, naman, ganun lang naman po yon. Pero, ah, ano lang po, disclaimer lang po ha. lahat po ng relihiyon at paniniwala eh, ay po natin 'yan. Iginagalang po natin 'yon. Ano? Wala po kaming sinisira ang relihiyon, wala po. Kung kami man nag, bilang mga Iglesia ni Kristo, nagsasabi ng Iglesia ni Kristo ay maliligtas, hindi po kami ang nagsabi noon. Biblia po ang naka nagsabi noon. So ganito po. O, tanungin po natin si Kristo. Siya nga ba ay Diyos? So para mas maganda, Uh, ito po mga kababayan ito Basahin nyo na lamang po ito sa Biblia Yung talatang uh, John 17 verse 3 So para mas maganda uh, Ipapakita ko sa inyo kung ano ang nakasulat dyan Yun So nakita nyo mga mahal na kababayan Ang nakasa sa John 17 1, 3. Ang sabi dyan Um, si Kristo ay tumingala sa langit. ba diba? Tumingala sa langit. At nagsabi siya mismo na ikaw ay makilala nila na iisa at tunay na Diyos. E sino yung sinasabi niya na tiningala niya sa langit? Ano din mismo sa talata? Ama, makilala ka nila na iisa at tunay na Diyos. So mga kababayan, mismo si Kristo nagpatotoo na ang tunay lang na Diyos na tunay at totoo, isa lang. Sino yon? Ang Ama. Ang Ama na kung saan yun mismo ang bumuhay sa Kanya. O, di ba? E ngayon naman, tanongin natin ang mga apostol. Nung ang mga apostol naman ang tatanungin natin, ano? Yung paniniwala ba at pananampalatay ng mga apostol, kagaya rin ba ng paniniwala ni Kristo? na ang kinikilalang Diyos lamang ng uh, mga apostol ay ang Ama tingnan nga natin kung kasi ang, ang, ang paliwanag kasi ni Kristo iisa lang ang tunay na Diyos, ang Ama yun lang, makilala ka nila na iisa tunay na Diyos, tanong po tayo sa mga apostol ito naman, pakibasa po mga mahal na kababayan sa talatang unang uh, Korinto 8 sa talatang 6 uh, anjan nakalagay dyan napakaliwanag, ang sabi ganang atin ay iisa lamang ang Diyos, ang Ama na lumikha o lumalang ng lahat ng bagay. Ayon. So ano ang sabi ng mga apostol? Yung mga apostol ni Kristo, iisa lamang ang Diyos, ang Ama. Yung turo ng mga apostol at turo mismo ni Kristo, iisa lang. Iisa lang. Ngayon, para mas lalo pong paniwalaan nyo Ili, mas lalo nating tanungin yung pinakamakapangyarihang Diyos siya mismo na sinabi niya sino ba talaga ang tunay na Diyos pakinggan nyo po ang Isayas uh, 45 talatang 11 ayan nabasa nyo ayan mga kaibigan ang nakalagay dyan napakaliwanag walang ibang Diyos liban sa akin. Ayun. Mismo ang Diyos mismo ha, ang Diyos mismo na tunay na Diyos. Siya ang nagpaliwanag. Na wala ibang walang iba siyang nakikilalang Diyos. Walang ibang Diyos liban sa kanya. Si Kristo, walang ibang Diyos liban ng Ama. Ang mga apostol, walang ibang Diyos liban ng Ama. Tatlo na ang nagpatotoo. O ngayon itong mga kaibayon natin sa pananampalataya na pinipilit nila pinipilipit nila ang aral eh. pinipilipit ang Diyos na nga nagpatotoo ang apostol na nga nagpatotoo si Kristo mismo nagpatotoo ano pa ba ang hinahanap niyong patotoo tapos sasabihin niyo porki itong si Kristo ang Panginoong Yeso Kristo ay anak ng Diyos ay sasabihin niyo ng anak ng porki anak ng Diyos ay Diyos na siya ganun ba yon? ito lang ang tanong dyan mga kababayan, kayo ba'y hindi anak ng Diyos? E Siyempre, sasabihin nyo, anak kayo ng Diyos. Tanong dyan, Diyos ba kayo? Ganun lang mga kababayan, ganun lang. At ito pa ang tanong, sino ba ang nanganak kay Kristo? Di ba si Maria? Ano ba si Maria? Diyos. Diyos ba siya? Hindi. Tao. Hindi siya Diyos. Di ba? Si Maria, nang nagbubuntis ang nakasag, ang nakalagay sa Biblia, nagdadalang tao. Hindi po nagdadalang Diyos. So ngayon, marami kasing kumo-comment sa mga vlog natin na ang iglesia ni Cristo ay kulto. Paano maging kulto ang iglesia ni Cristo? Na yung sa lahat ng relihiyon sa buong mundo, tanging iglesia ni Cristo lang, mga kababayan. Tanging iglesia ni Cristo lang ang nagtataguyod ng aral na itinataguyod ni Kristo, ng mga apostol, at maging mismo ng Diyos. Magtaka kayo dyan, mga kaibigan. Yung itinuro ng Panginoong Yesu Kristo, itinuro ng mga apostol, at mismo na itinuro ng Diyos. Yun po ang itinuturo ng Iglesia ni Kristo. Alin ang masama doon? Tapos pinagbibintangan, Iglesia ng Diablo, Iglesia ni Manalo, ang dami-daming mga paninira ang ginagawa. Eh ang napakaliwanag naman ang nakalagay sa Biblia. Yung ang paniniwal ng kaibayo natin sa pananampalataya na ang Diyos daw ay may tatlong persona, hindi po yung mababasa sa Biblia. Unbiblical po ang doktrina na yun. At dati yun din po ang paniniwal namin. At yun ay talagang inalis na namin dahil alam namin mali, mali po, mali wala po kayong mababasang ganun sa Biblia kaya umalis po kami sa dating relihiyon lumipat po kami sa banal na iglesia dahil sa banal na iglesia sa iglesia ni Kristo dito lamang po makikita at mahahanap ang katotohanan at tunay na aral ng Biblia na ikaliligtas ng tao kasi nga basahin nyo sa 17 1 to 3 andyan ang nakalagay si Kristo mismo ang nagsabi nakalagay dyan, ito ang buhay na walang hanggan. Tingnan nyo ha. Ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ka nila na iisa atunan na Diyos. Yung pagkilala sa iisa atunan na Diyos, yun ang ikapagtatamo po mga mahal na kapatid, mga kababayan ng buhay na walang hanggan. Kaya kami po ay patuloy na nag-aakay. Patuloy po namin hinihikayat ang mga mga ka, mga Kababayan po natin na suriin po ang aral ng Iglesia ni Kristo. Dahil sa tunay na aral, doon po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Nakalagay po yan sa Biblia. Wala pong dagdag, walang bawas. Letra po letra nakalagay po yan. Si Kristo mismo ang nagsabi. Ito ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Ang makilala ka ang Ama na iisa at tunay na Diyos sa pagkilala pa lang kung sino ang tunay na Diyos doon na magtatamo ang tao ng buhay na walang hanggan. So mga kababayan sana ay, ay mga kapatid sana ay um, patuloy tayo sa ating pananampalataya at ibahagi po natin ito sa mga uh, kaibayo po natin sa uh, pananampalataya. So mga kababayan, shout out po sa inyo. Lahat po ng relihiyon ay ginagalang po natin, lahat ng paniniwala at pananampalatay ng ibang reliyon ay po natin. Kami po, bilang Iglesia ni Cristo ay nagbabahagi lamang po. Kung ano ang nakita namin sa Iglesia ni Cristo at natutuhan, yun po ang ibinabahagi namin. Dahil po yun hindi sa, sa kung ano pang bagay, kundi po sa ikaliligtas ng tao. Pagdating po ng araw ng paghuhukom. Sige po hanggang dyan na lang at maraming salamat po sa lahat po ng tumatangkilik po sa aking channel. Sa mga kapatid ko na sa, sa mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo, shout out po sa inyong lahat at mabuhay po tayo bilang mga Kristiyano. At laging tandaan, we are Christians even online. Maraming salamat.